Mga kapatid, sa pag-angkin natin sa ating kawalan, sa pag-angkin natin sa ating kasalanan, sa ating kakulangan, dito nagiging karapat-dapat tayo. Bakit po? Dahil binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na punuin ang iyong kakulangan. Binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na linisin ang iyong kasalanan. Binigyan mo ng puwang ang Diyos na mabuhay sa iyong piling. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong yon, umahon si Jesus sa kaburulan kasama ang kanyang mga pinili. Humirang siya ng 12 na tinawag niyang mga apostol upang maging kasakasama niya, suguin, mangaral, at bigyan ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Ito ang 12 hinirang niya: si Simon na tinaguriang Pedro, si Santiago at si Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y tinagurian niyang Boanerges, nang ibig sabihin, mapupusok. Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alpeo, at si Tadeo, si Simon na makabayan, at si Judas Iscariote na siyang nagkanulo sa kanya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Alam niyo po, nito pong nakaraang kapistahan ng ating pong Poong Nazareno, sino po ba naman ang hindi po mangingilabot sa pagpapahayag ng pananampalataya ng marami sa atin? Makikita po natin ang dagat ng mga tao na talagang pilit at nais na humawak kahit man lang sa lubid na hinihila o humihila sa tinatawag po nating poon. Kaya siguro po kapag tinignan niyo po yung mga pictures, no? Ako po sa bahagi ko po, nung tinitignan ko lamang po siya sa social media, ay hindi mo maalis sa iyong sarili na ikaw po ay makaramdam ng kalaliman ng tinatawag po nating pananampalataya. Dahil sinasalamin po ito ng mga taong nagbigay ng panahon, ng mga taong nakipagsiksikan at ang pagpapahayag ng pagmamahal sa Poong Nazareno.
Ngayon, iniisip po natin, bakit po kaya ganun na lamang ang kasidhi, ang ibinibigay nating pagmamahal sa Poong Nazareno? Tulad sa ngayon, sa araw pong ito, narito po tayo at nagpapahayag ng kalaliman ng pananampalataya. Sa akin pong tingin, isa lamang po ang nagiging batayan ng tinatawag po nating ekspresyon ng ganong uri ng pananampalataya. Yon ay ang pagtanggap na tayo ay wala, na tayo ay mahina, na tayo ay mga anak ng Diyos. Mga kapatid, sa gitna po ng tinatawag po nating pagtanggap na tayo po ay hindi karapat-dapat, naroon po naman ang pag-aalab ng ating pong pagpapahayag ng pananampalatayang ito. Kaya parang sinasabi mo, Panginoon, hindi ako karapat-dapat, Jesus Nazareno, hindi ako karapat-dapat. Kaya naman sa pamamaraan ng sakripisyong gagawin ko, naway maging karapat-dapat ang alay kong ito. Ito po'y isang ekspresyon ng pananampalataya sa at pagmamahal natin sa Poong Nazareno. Eh, tanong po siguro, sino nga ba naman sa atin ang karapat-dapat? Ako, pare? Hindi po ako karapat-dapat. Ikaw? Masasabi mo rin sa sarili mo na ikaw ay hindi rin karapat-dapat. Kung ganon, tayo pong lahat ay hindi karapat-dapat sa harapan ng Panginoon. Ngunit binigyan po tayo ng isang tunay na inspirasyon sa araw na ito, ang ating pong ebanghelyo. Bakit po? Tignan niyo po ang mga tinawag ng Panginoon, hindi karapat-dapat. Sila po'y mga ordinaryong tao. Sila po'y mga tulad natin. At higit pa dyan, hindi lang po sila mga karapat-dapat at hindi lang po mga ordinaryong tao, kundi sila man ay kapos sa kanilang kakayanang unawain ang pag-ibig ng Diyos tulad natin. Tignan mo si Pedro, bago pa siya tawagin, ano po ang naranasan niya? Susuko na po siya ron sa hanap buhay niya. Halos isang araw na siyang naghahagis ng lambat, pero wala po siyang mahuli. Tignan po natin kahit si Mateo, na makita po natin isang tax collector, at ngayon sa bahagi pong ito, dealing with money. Eh minsan ang pera po talaga ay nakatutukso. Kaya naman hindi karapat-dapat. Si James and John, eh ang kanila pong usapin, sabi nila sa kanilang sarili, who is the greatest? Sino ang pinakamahalaga?
Sarili pa rin po ang iniisip. Kung kaya naman ang mga apostol ay nagpapahayag na hindi karapat-dapat. At ang mga ito po'y sumasalamin po sa atin na tayong lahat ay hindi karapat-dapat. Ngunit isang bagay ang napakagandang nangyari sa buhay ng bawat isa sa atin. Si Jesus ay tumatawag sa atin. Kung gano'n, hindi po pala yung tinatawag natin, ako mabuti, ako mayaman, ako makapangyarihan, ako malakas. Hindi po ito ang sangkalan upang sabihin natin tayo ay karapat-dapat. Kaya tayo nagiging karapat-dapat dahil si Jesus ang tumatawag sa atin. At kung tayo man ay magiging karapat-dapat, ay ito ang magiging batayan. Ang aking hindi pagiging karapat-dapat ang naging sangkalan upang ako ay maging karapat-dapat. Ang sino man sa atin ang nag-iisip, karapat-dapat ako sa harapan ng Panginoon, malinis ako, ako lamang. Ito po'y magiging batayan ng tinatawag nating hindi pagtanggap ng Diyos sa atin. Kung ganoon, mga kapatid, kapag sinabi po pala natin sa ating sarili, Panginoon, hindi ako karapat-dapat, ang dami kong kasalanan. Panginoon, ang dami kong pinagdadaanan, ang dami ko pong problema. Ito po ngayon ang dahilan kung bakit ikaw ay nagiging karapat-dapat. And this time, God is calling you. Kung ganoon, mga kapatid, kapag sinabi mo pala sa Panginoon at inamin mo sa kanyang harapan, Jesus Nazareno, nasa harapan mo ako at batid ko na ako po ay hindi karapat-dapat. Batid ko na ako ay makasalanan, maraming pagkukulang, maraming itinatago. Mga kapatid, sa pag-angkin natin sa ating kawalan, sa pag-angkin natin sa ating kasalanan, sa ating kakulangan, dito nagiging karapat-dapat tayo. Bakit po? Dahil binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na punuin ang iyong kakulangan. Binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na linisin ang iyong kasalanan. Binigyan mo ng puwang ang Diyos na mabuhay sa iyong piling. Mga kapatid, minsan gagamitin ka ng Panginoon eh. Hindi ka nga karapat-dapat, mahina ka. Pero bakit ka tinatawag ng Panginoon? To shame the wise. Upang sa gayon, mas makita na ang halaga ng Panginoon ang siyang dapat mangibabaw. Kapag ginamit ka ng Panginoon at tinawag ka ng Panginoon, sabihin natin sa Panginoon, Opo, Panginoon, susunod ako. Bakit? Dahil ito lamang po ang pagkakataon natin na pwede nating magampanan at pwede tayong tumugon sa Kanya.
Sa gitna ng hindi natin pagiging karapat-dapat, gagawin tayo ng Diyos na karapat-dapat. Sapat ang kanyang biyaya, ang kanyang grasya upang tayo ay kanyang baguhin. At ang mga taong tumutugon lamang ang siyang may kakayanang baguhin ng Panginoon. Kapag inangkin na po natin na wala tayo, mahina. Tulad ng mga apostolos na naririto po sa ating pong ebanghelyo, tayo ay gagawin ng Panginoon at gagamitin niya tayo upang ipahayag ang mabuting balita. Biyaya ang hinahanap mo. Tumugon muna tayo sa kanyang panawagan na ang Poong Jesus Nazareno ay dalhin natin sa ating tahanan. Dalhin natin sa mga kapwa natin na hindi naniniwala, nakalilimot. Ang Poong Nazareno ang ipakita nating pagpapahayag ng uri ng pamumuhay na ating pong gagawin. Mga kapatid, sa araw pong ito, magalak ka dahil ikaw mismo, ikaw mismo, kayo mismo, tinatawag ni Jesus. Sa pagkakataon pong ito, take the opportunity. Sagutin natin ang Panginoon natin at sabihin natin sa Kanya, Panginoon, hindi man po ako karapat-dapat na handa po akong tumugon sa iyo dahil minamahal kita. Sa araw pong ito, mga kapatid, simulan po natin ang pagtugon kay Jesus Nazareno sa pagyakap sa ating sariling mga krus nang sa gayon, ang ating hindi pagiging karapat-dapat ay maging isang pagpapahayag ng pag-ibig natin kay Jesus Nazareno. Amen.